Maraming salamat po, Mami Sonia, sa mga binigay niyo sa amin. Pati po sa mga konsehal na nagbigay. Salamat po.
Marami marami po salamat sa lahat na tumutulong na lalong-lalo na pa kay Mayor Ferdie Estrella saka kay Mami Sonia po.
Maraming maraming salamat po kay Mami Sonia at sa mga bumubuo po lahat po ng dumalo po sa amin. Nagpapasalamat po ako dahil po nabigyan kami ng pagkakataon ngayon ng pamangkin ko na mabigyan po ng lahat ng kay pangangailangan po nila. Maraming salamat.
Maraming maraming salamat po kay Mayor, Mami Sonia, sa tulong na binigay sa aking hipag. Thank you, thank you po ng maraming maraming sa inyong lahat.
Maraming maraming salamat po kay Mayor at kay, kay Ma'am Sonia.
Papasalamat ako ko at ako'y dinalaw ninyo. Sa- salamat po. Sana ho, huwag kayong magsasawa magpunta dito sa amin. Salamat, marami marami salamat.
Maraming salamat po, Mayor Estrella, at sa Mayora Sonia Estrella po. Maraming salamat po. Taos pusong nagpapasalamat ang Family Pascual po sa inyo. Thank you po.
Ah, maraming maraming salamat kila Mami Sonia, kay Mayor Perdi, kay Kapitan.
Nice.
Salamat sa inyong lahat. Salamat. Salamat.